Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, ito pala yung parts natin sa sandalan mga boss, yung gawin nating pader sa ating upuan. Hindi siya aabot, kailangan natin ng dugtungan ng kahoy. Ito pala yung pagdugtong natin, kailangan ng dikit na dikit. Wala siyang sisingaw mga boss para paglagay ng glue, kapit na kapit mga boss. As maganda nito mga boss, yung mano-manong sipilya, pero wala, hindi natin nahasa. Ha, ito lang planer ang gamit natin. Then isa lang ito mga boss, hindi na kailangan na gamitan natin yung mano-manong sipilya dahil isa lang ito. Then pagkatapos na dikit natin, kailangan natin yung plain na piliin yung harapan niya, daanan natin ng router para yung paglasyo natin mga boss, fix na fix dahil fix yung daanan ng router. Ito pala yung diskarte natin, paano natin magdugtong ng kahoy. Kailangan natin ng ito mga boss, ang tawag namin sa dito mga boss, lasyo. Ang hindi ko alam ang tawag ng Tagalog mga boss. Ito mga boss, kailangan natin lasyuhan ng one eight. Then pagkatapos yung isa naman, then lagyan natin ng kahoy na one eight din ng sukat. Ilagay natin sa gitna mga boss, parang palaman mga boss. Dahil kung merong kahoy, darating man ang panahon bibiak siya, hindi natin inasahan. Meron siyang kahoy nakaharang. Tapos yan ang kumbaga mga boss, matibay ito dahil merong kahoy nakaharang sa gitna. Ito lang kami, paano kami magdugtong ng kahoy, kailangan lagyan natin ng kahoy sa ilalim. Hindi, hindi glue, hindi epoxy. Darating din ng araw mga boss, bibiak yan. Then itong ginagawa natin, tuyo na tuyo ng kahoy nito, hindi na ito bibiak mga boss. Garantisado ito mga boss nga hindi ito bibiak. Ito yung diskarte ng mga boss, kailangan meron kang kahoy, yung nipis, ilagay mo lang sa gitna, tapos lagyan mo ng glue. Hindi na yan bibiak mga boss. Kasi garantisado ito mga boss, kasi madami na tayong ginawa, ginagawang ganito. Hindi bibiak basta tuyong-tuyong kahoy mo. Ayaw la, bak, hindi lang kung, kung basa yung kahoy mo, dapat patuyuin mo. Kailangan one month One month mo tinataking yung kahoy katulad nito, tapos patuyuin mo para sigurado ka kung hindi madalian yung trabaho mo. Kung sa iyo lang mga boss, kailangan tuyong-tuyong ang ka, tuyong-tuyong kahoy, hindi medyo basa, may posibilidad siya nga bibiak. Ito mga boss, bibiak man ito pero hindi siya makikita sa likuran dahil meron siyang kahoy sa gitna. Nakikita niyo mga boss, paglagay natin ng glue, ito yung kapit na kapit dahil meron siyang tawag nito tarogo sa, sa gitna nga one eight. Din kung anong kahoy nga gagamitin mo, siya rin gagamitin ng pang gitna. Ito lang kami mga boss, paano kami magdugtong ng kahoy. Kung ano man yung madugtong namin, kailangan gamitan namin ng tarogo. Tapos clamp. Then lagyan ng clip sa gilid, dalawang gilid, lagyan clip din sa gitna. Then patuyuin mga boss, hindi na siya bibiak. Hindi na siya bibiak sa sa glue. Matibay na ito mga boss dahil meron ng kahoy sa ilalim at saka white glue. Ito lang kami mga boss, paano kami magdugtong. Then sa, sa gilid naman mga boss, kikita nyo yung glue lumalabas. Pangit naman mga boss, hindi nyo lagyan ng palaman sa ilalim. Darating din ng araw bibiak siya dahil walang nakakapit sa ilalim. Glue lang inaasahan mo, bibiak yan. Pag merong kahoy, may posibilidad nga hindi siya bibiak. Hanggang dito lang mga boss. Maraming salamat mga boss. Follow, like, and share na mga boss. At subscribe my YouTube channel. Maraming salamat.